Saglit lang siya.
Ito, masakit?
Hindi naman, sis.
Ah, hindi.
Mm.
Maluwang. Basta yung likod lang tsaka ng braso.
Oo, yun lang. Ano na siya, sis, nagbabago na siya.
Ha?
Nagbabago na siya.
Ganon.
Hindi na siya yung oo, malaki ang pinagbabago niya, sis, sa totoo lang.
Katulad noon. Kasi naman, may sakit na, bakit ka pa mag, di ba?
Oo.
Kailangan baguhin na ang ano, matanda na rin eh.
Oo.
Hindi naman yung katulad ng mga bata-bata pa na. Ulo mo?
Okay lang, sis, di naman masakit.
Ah, hindi na.
Mm. Likod lang tsaka braso, yun lang talaga. Kasi yung braso natin matrabaho.
There's always a reason to enjoy the slow-melting, long-lasting taste of Cadbury.
Masarap.
Masarap naman talaga. Masarap din matulog. <laughs> Tapos mag <laughs>
Tapos
naalis yung ano, nare-relax.
Sagad sa buto ang tibay mula sa Bear Brand. Ito lang ang may 100% vitamin D.
Nung Lunes, tapos namin kumain, uwi na talaga ako, hindi ko na kaya. Talagang nung Lunes ng umaga, yung inalis si ano, grabe, hindi ko na talaga kaya.
Anong gabi? Ah, oo.
Iwanan ko na nga sila.
Hindi mo naman pati umaga nandoon ka. Umuwi ka na.
Nagluto nga ako, nagluto ako ng ano.
Marami, marami naman yata sila eh.
Hindi, yung mga lalaki umalis. Ah, si Bubot naghugas ng mga kaldero tsaka kakulo.
Hindi ako napapagod talaga ng gano'n.
Kaya nga.
Kasi kung ano itong mga sakit na mga high blood, hindi kailangan pang mag, ano pa doon. Overtime na yan. Ano? Mga bata-bata dapat. Hindi dapat mag-ano doon. Kahit na sila Sister Berlina, hindi na sila masyadong nag-ano. Kasi may sakit din sa puso yun eh.
Hmm.
Because I can with Cream Silk's best ever damage repair. Made with keratin and collagen to deeply repair and renew each strand.
Nagpa-pray over ako kagabi, hindi nga ako naka-attend ng ano eh. Dahil naglo-lost connection yung cellphone ko. Ng Bible study kagabi. Prayer meeting.
99 pesos sa leading supermarkets.
Awa ng Diyos, pagising ko kanina umaga, okay na yung pakiramdam ko.
Pero uminom ka ng mga gamot.
Uminom ako ng ano, ng Bioflu.
Mm. Ano bang dahilan?
Tas
Bakit ka nagkaroon ng ganun?
trangkaso.